So, ay, nandito kami sa Verdana.
Doon yung bahay ni ano.
Yung driver ko, oh. Sino?
Sila Charlie.
Ang ganda dito guys, ang lawak. Wow, ang lawak dito, grabe. Isang lalaki pa ng mga bahay. Pupunta kami dyan sa opisina nila. Naiihi ako. Ang ganda, grabe. Oh, may first ilog pa sila. Magandang ilog nila dito, yan oh. Malinis. Mali.
Diyan sila nakahuli dati malaking bayawak.
Pero linis ng ano oh.
Yung, um,
Ang lawak ko. Pwede ko mag-jogging-jogging dyan. Sus. Ang ganda dito. Grabe. Ay, ang linis ng ilog oh. Hindi nila dinudumihan. May swimming pool.
dito yung C R.
So, pupunta muna ako ng C R, guys.
Kabila.
Ah! C R tayo. Ayan guys, may swimming pool sila oh. Alo, ang ganda. May swimming pool din doon na malaki. Opisina po to ng ano, ng Verdana. Nandito po kami sa Verdana. Ayan. Ang ganda doon oh. Malawak po dito. Grabe, grabe yung lawak ng ano na to. Hmm.
Oh, bubog dyan.
Bakit? Bawal?
Hmm, uh, ano, hindi naman.
Bakit?
Uh, twenty four
Bawal daw mag-video dito.
seventeen.
Ang ganda din. Ang ganda ng Christmas tree nila.
Um, ito, eh, yan, ito, ito masusunod namin na project na.
May, may malaking alin?
Ito.
Gagawin?
Hmm.
Anong gagawin?
Tanggalin yung bubong na yun. Palitan yung bubong. Kasi iba yung pagkabubong.
Ang laki ng swimming pool doon. Pwede tayo maligo?
Hmm.
Tara. Lublob tayo. <laughs> Nag-build upan siya guys.
Ang ganda dito. Malawak. Malawak dito. Grabe. Ayan o. Kubo lang nila to. Itong area na to. Ayan guys.
Two thousand years later.
Ito, tapos siya. So, ayan guys. Watermelon. Oh, nanguha po ako. Dito po kami sa Verdana. Ayan guys, yung mga bahay. May nakita akong ano, sinasabi nilang ligaw na ko ano, watermelon. Ayan guys, oh, ayan. Ayan oh. Oh. At ito may mga hinog na. Ayan. Sabi nila nakakain daw to.